Ngayon, nag-itlog siya oh. Kakalabas niya lang oh.
Hindi ko nakita.
Ay.
Lalaki na yung isa.
Kasarap magpulot eh.
Nagalan mo lang para magpaganda yung video.
Malalaki na rin.
Tapos ko lang ito.
First na first.
At di ko lang din maano kasi kasama na lahat mga ganito, yan lahat kasama na. Kasi nga yan, sa pag-deliver na nila.
Oo, sa pagdiligan.
Hello mga ka-dragon, kami ay mag-harvest ng itlog.
Yan, makiki-harvest kami guys ng itlog. At ang in-invite kami ng tita namin. Siya kasi yung taga-bantay dito sa Itlugan. So yan, gusto rin namin ma-experience at saka makita din yung kanilang manukan. Tara guys.
Ito ba yan? Wow, ang dami. May baboy rin dito oh.
Yan. Na, dito itlog sa nawara.
Wow.
Na, ganito pala.
Oo, ganyan nga yun.
Dumating ng December 8,
Ah, maganda nga na.
Ay, nakita ko kay ano eh, kay
yung itlog na nagsimula ng itlog bago mag-November 8
Wow, yan oh.
Yung hapon na magdampot na tayo.
ay December pala.
Oh, ang ganda.
December 20 yata nagsimula ng itlog.
Puting-puti. Fresh na fresh na itlog. Oh.
Ha? June na, kinukuha nila dito.
Yan, butan mo yung mga tindahan dyan, oh.
Ilang piraso to ay?
Yung tayo niya para hindi pa
Yung binibigay ko lang ng 180 yung
Yung hindi masyadong mabaho.
Hindi naman masyado mabaho.
tray. Hindi, basta mapuno na ng utusan na yan.
May ano siya pala oh, may ipa sa ilalim para hindi mabaho yung popo.
Isikan ko na naman ng kwan. Balak ko nga tanggalin na yan eh.
Oo, kasi magkapal na siya.
Yung mataas na siya. Oh.
Tagal na yan.
Gagawin ko, ilagay ko sa likod, ilikod ko na doon.
Kaputi oh. Kaputi ng manok eh.
Wow, diba?
Kaganda.
Yan nga yun, ganyan yun.
Kalinis.
Yan yung sinasabi kong kuwan. Di
Itong isang cage niya, itong bahay niya, 11,000 ito.
Sarap naman mag-harvest ano.
Oo, isa lang.
Ano?
Ilang piraso to Kuya Robert?
Good for ano siya, 60.
Yung manok?
Oo.
144.
Ayan lang, oh, ganyan, ayan, dito lang ilagay
Oo, yung
Namatay yung
yung kwan niya,
tubig.
tatlo dahil yung itong nandito, hindi ko na, buti napansin
inumin. Tapos may gripo na siya, mayroon ng kuluan dito.
Paano sila mag-inom?
ng Biguli, hindi pala
Ay, dyan.
Ayan,
pinutulin yung
Ito oh.
nakakonekta na yan dyan,
isang
Ayan oh.
kaya hindi na mahirapan.
gripo niya.
Ayun na lang, lagyan mo ng gamot, oh.
Kaya namatay yung dalawa. Tapos yung isa naman, nagbigti.
Nagbigti. Amo na mutan. Broken hearted siguro eh.
Pinasok niya dito yung ulo niya, oh. Pinasok niya sa ulit sa loob. Tumayo.
Ah.
Wala na, hindi na niya naalis.
Hindi nyo na nakita.
Ayan.
Nga sa ahir ko
Ano yung bago?
masirot na nalangin na.
Masarap Ayan nga yun.
Sarap mag-harvest.
Ganito yun yung gina-opera sa akin. Eh.
Ganito yung nakita ko yung vlogger na pa.
Bakit dun sa Tarlac, kabaho-baho?
Madami na kasi doon.
May ano kasi ito, oh, may ipa.
Saka madami na yung tao.
Tsaka marami ito, saktuhan lang to.
Pwede pa kung kanya. Doon may
Kung dito-dito lang naman nila
Saka
electric fan sila.
binibenta.
maganda dito, kwan, yung hangin.
Naga-electric fan. Magawa at kumata dyan.
Ano to guys, araw-araw sila nag-harvest.
Ay, di mana nagalo.
Ang tagal na.
Hindi, yung kwan, ang per day nila, dalawang tray daw. Tapos naipon na yan, 70 na, kaya na yung 70.
Per day nila, dalawang try.
Ya, ayun na. Di Tarlac, dapat wala, electric fan. Tao dun dyan, electric na kabila.
27 na to.
Ha?
27.
Binilang mo?
Oh, isang try na to.
Sige, gawin mo ng special.
Kasi kaya, paano na?
Ngayon, nag-itlog siya oh. Kakalabas niya lang oh.
Hindi, hindi ko nakita.
Ay, kakagulong niya lang eh. Kakapugtit niya lang.
Kato kayo na eh,
Ito pa, oh, dalawa pa.
Talaga yan.
Ayan, ante.
28, 30. Sobra na to.
Doon magandang mag-alaga doon
Hindi pa talaga.
Yung isa naman.
sa inyo doon.
Hawakan mo to.
Maganda yan doon.
Doon kasi walang tubig.
Ah?
Ay,
Ah, halong gamot.
Ganito sana, oh. Tuwing umaga, no?
may nag-offer na yan sa akin dati nito.
Fresh na fresh.
Kasi,
At di ko lang din maano kasi kasama na nga ito, ganito, yan lahat kasama na. Kasi nga sa kabila-kabila lang nila dyan.
Oo, sa pagbilang na.
Di ko man tinuloy kasi accident.
Magkano gawa natin?
ay, hindi ka po pwedeng magkuha kung wala kang lagayan muna.
Oo, dapat may ano.
Kung may lagayan ka muna agad.
Ayan na, talaga.
Ito oh, may punpuno oh.
Ako din.
Ha?
Kalalaki na yung isa, oh.
Kasarap magpulot eh.
Lagalan mo lang para magtagal yung baby mo.
Malalaki na rin. Ito ay over.
Nalaban kinigula ko, dua tinalabaga na.
Sige na.
Yan ang trabaho nila.
Yung malalaki. Yung malalaki.
Ano yung patid daw?
May tarot pada ko.
Ay, doble-doble
Siya na.
Pangarap ko magkaroon ng ganito.
dyan.
Dua ti ko na nalabaga na.
Ukan mo na, te. I-grab mo na.
Ay, patindog pa niyo.
Ang dami pangarap.
Yung malalaki, pwede na inilalagay na doon.
Kasi wala ka namang kan dito. Hindi ka namang lugi dito.
Di ko gatos kinigula, dadang pala.
Tapos ang kwento ko minsan at may ko.
Pamahal ng pamahal ang itlog ngayon eh. Mahal na ng itlog. 10 piso na isang piraso.
Hindi ko ang talo ba yan?
Wala nang size, size, size na, oh. Pare-parehas na.
Kanin, yung damo.
Daw eh.
Hindi nga ko nagatang kinigula. Hindi na kita.
Habang tumatagal eh, naglalaki.
Sa una lang talaga. Yung maliit dito, yan, gaya niyan, oh. Bago pa lang ito. Ano.
Ang mga itlog ng manok yan.
Diba dito?
Gaya nito na yan.
Ay, kuya, man kita manaw.
Ha?
Hindi pwede. Nakikita ko sa tabla.
Ito guys, bilhin na rin natin.
Sarap oh.
Yung ganito daw, o kakakuan lang daw.
La, ito oh, kalaki oh.
Kaitlog, yung ganito.
Hindi palaki na ng palaki yan.
Ano lang, magkano per tray nila?
250.
250 per tray. Isi-segregate pa yung size o sama-sama na to?
Hindi yata. Ay, siguro.
Doon na kami.
Yung maliliit, iba yung price.
Per size pa nila.
Parang tatlo, 20, tatlo 20.
Tray. Kaputi niya guys, kasarap niyang kunin oh.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28.
Kalinis. Hindi siya mabaho kasi ano,
30,
Pag nangitlog lahat yun,
meron siyang ipa.
Hindi nila.
na ako. <laughs> Sabi.
Kahit ganito lang yung atin. Kahit ganito nga lang.
Madami
Ganun pala yun.
Yan yung bahay niya dati ay saan na yun?
Diyan sa di ba yung lote? Kay, ano, yan kaya mama.
Ay, oo, yan na. Tapos yung ito.
Gusto mo naman ito pinarde, jay, abo na.
Ang isang ganito.
Ayan guys, si Kuya Robert po, siya po yung may-ari ng manukan.
Libangan lang po.
Yan. Pamangkin ni Papa.
Yeah.
Mayaman po yan.
Pero sa level.
Ayun ang pinakamayaman namin kan.
Eh, kumikita.
<laughs> Mat! <laughs> Sana all.
Sana all.
At di ba basa yan? Ha? Tanghali yung tubig. Ano sa mo?
Ha? Ilang araw din nila yung isang sakong feeds ay?
Mga 5, 6 ganyan days.
Ko?
Meron din kasi kuryente namin itong sa
Magkano rin ang ano, isang sako?
Kada ko nagyan ako.
1,650.
1,650.
Dinadagdagan ko lang yung
Nalagan ni Buyo,
Tapos yung kapatid naman ni Papa, siya po ang bantay dito. Si Tita Bioli.
Yung
Ilang pinta sa atin sa baboy na alagaan mo.
ay, wala na kayong baboy, te?
May natira ng baboy. Ay, ang baboy katagal mong pakinabangan na yan, ipag nangitlog na yun.
Oo. Pakinabang na kaagad.
Oh, yan na yung pambili mo ng kwan, feeds, yung pagdagdag ng itlog.
Ganda ng view dito. Akala ko kanina 45 days to.
Eh, anti buli nanti baka may
Oh.
Yan.
timugot kaniyo. Ito may tibugin kaya lang.
May isang itlog.
Alam mo pa ng dulo lang yan, 2 yan.
Okay.
Sinayang ko yun, sabi ko, sabi ko pala yung yan. Tapos yan eh, parang pumatak na ng 400 yung isa.
Ano mga Lalo ngayon, biro mo, ito binigay niya lang ni Rohel ng 220 ang isa.
220.
Tapos nung bilhin ko na ulit, 300 na daw.
Ayan guys, yung nakolekta nila nung kahapon tsaka kanina umaga.
Tanggalin mo lang yung malalaki.
Yan, pan tayo.
Mag-segregate.
Mga kanila. Ang kuyan ko di mo si
Malaki, maliit. Ito yung ganta, yung tibula, ganyan. Yung na yan.
Eh, nandiyan mo Agbigay kami kiniligay may sa tray.
So, jet, tatlong tray.
Kami isang tray.
Natalo kami mo.
Sa amin isa.
Sige, ah. Bayad na ko.
Yung maliliit, iwanan mo na yan. Ulam na namin. Para hindi naman kayo malugi.
Ito ang masarap ikwan, imalasado.
Lang yan.
Hmm? Nakayo?
Hindi, okay lang kung ano.
Kasarap yun eh.
Jakat pala sa ikaw.
Ako din.
Favorite.
Maliit na yan, auntie.
Pwede na yan dyan. Pag ano na isang konti lang. Okay na yan yan. Sige.
Dati. Hindi, maliliit na.
Oo.
Hindi na magkasya. Ay, hindi na siya magkasya.
Yan.
Baka malugi naman kayo ay.
Hindi ah. Patas naman ang patas yan pag lumaki na yan. Wala nang 180.
Oo, lumalaki pa.
Oo.
Habang tumatagal pa lumalaki siya.
Oo. Huwag kang magkalaki.
Dito lang 150.
Ito sa'yo, de? Oo. Isang tray?
Oo.
180 na.
Ano daw kasi nagabili sa kanya, gusto daw 10.
May tama isang malaki siya.
Yan, dito mo ilagay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ito ah, hindi na.
Yan, kasama na yan sa 180.
11, 12, 13, 14, 15. Ilan ba sa'yo?
Pagbuduan min tignan sa.
Sa amin, ano, ganito na lang ang sa amin eh, may may-ari na
Di bali tatlong tray.
Tatlot kalahati?
yung
Ay, kung lang daw sa kanya kalahati.
Pag nagganyan si, yung ganyan na lahat, maganda na.
3, 4, 5,
May pakalahati pa si Auntie
Ewan kung kailan
6, 7,
Pasay.
niya, sabi ko nga, baka pwede nang pakaya, ng
8, 9, 10, 11,
Kanto nito ah, bingayo
1,000
15, 17.
kinisara.
Saan ba 18?
180.
Pwede.
Magkuha daw sa Antiligaya.
Saan?
Nagkakagulo sa ano, bilangan.
Wala pa? Hindi rin yata yan.
Kunti-kunti pa nga lang yan.
30.
Dito na kayo.
Ha?
Oh, ito 30 na.
May sila?
Ah, dalawang tray na.
Hindi.
Ang tray na. Hindi, kwan lang yun, sakto lang yun.
Ah, dagdagan mo naman, ante.
Ang tayo mapagawa natin sa tray.
Ito,
Ayun oh.
30.
Ang kurang.
Oh, magkuha ka na garo dahil.
Dagdagan mo na rin dyan.
yung malalaki, piliin nyo.
Mutay.
Yung kalahati mo kay Auntie Paseng.
Ang gulo naman tong mga buyer na to.
Kala mo naman nagbayad agad eh.
Utang man nga rod.
Ibalik ko sa paglagyan.
<laughs> Kala mo naman cash, utang man nga rod.
Hindi ko pang ulam niyo lang yan.
Oh.
Okay na yan. Size lang naman isa.
Oo. Kaya nga po.
Kung ibenta nyo ay malulugi na kayo.
Kalahati pa daw.
Ah?
Isang tray na kasi.
Kung binta nila.
Isang tray, tagudwa kay kinisara.
Kunti lang pala ang kitain nyo. Sabi kung ibenta nyo.
Oo, ay na. Puna yun, may 1,000 aya.
Di man ato'y 180?
Oh, bilangan mo na.
180 yan, te.
Oo.
180 lang.
Sayang ah.
Ibigta mo rin kay Korean kay Sarah.
Hindi, ito na ang kunin mante, oh.
Ito na, isang tray na. Ito, puro man ito, 50
O, para hindi ka na maglipat.
Maliliit ya?
grams lahat.
Oo, maliliit.
Oo. Tunay danag ng George.
Ang atalo sa bibya na tayo.
<laughs> Para taga isang tray tayo.
Hindi ka magbili?
Hindi niya pinag-iwalay.
Ay, nagkaya ito.
Sabihin ko nga
Ayun sa'yo sa ilalim. Okay na yung hawak mo na eh.
Yan.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat din.
Thank you, kuya, ate.
Apat po na 180.
Hello.
Sa pa kayo na. 180 5, 5, 4.